Ayan po mga kabayan, nandito tayo ngayon sa karerahan ng kabayo. Ayun, ang daming tao. Ang ganda ng bulaklak dito. Araw kasi ngayon ng karera, linggo. Ano. Ang ganda. Parang may event din sa loob, ang daming bata. Ito po yung pinakaano nila dito, pinakalibangan. Ayan o. May kumaway sa akin doon mga bata. Mga hapon, tuwang-tuwa. Nakita nila ang nagbibideo ako eh. Tuwang-tuwa sila. Ayan po. Ang daming tao ngayon dito. Karerahan. Ayan o. Manonood tayo. Hindi naman tayo tataya. <laughs> Wala tayong pantaya eh. Ayan o. Mag-uumpisa na. Doon sa dulo. Ayan o. Ang daming tao. Mag-uumpisa na po ata. Dito lang ako sa kabila. Ito yung pinakalibangan nila dito. Kahit mga bata, mga babae, matatanda. Ayan o. Dito mag-uumpisa yung karera. Eh, yung karera na to, may hila yan ng ano, yung parang bakal na mabigat, yung malalaking kabayo po to, hindi to yung pangkarera talaga na kuwan. Yung malalaking kabayo yan. Ayan o. Diyan mag-uumpisa ang takbo. Maiksi lang naman yan hanggang dyan sa dulo. Kita nyo naman yung tao, ang dami. Ayan, dito mag-uumpisa yung takbo. Malalaking kabayo. May hila yan, mabigat. Dami nanonood. Araw ng linggo. Doon po sa loob ang tayaan yan. May machine doon. Doon sila nagtataya. Tingnan nyo naman po, ang pakadami. Ayan, mamaya titingnan natin pag tumatakbo na. Mabagal lang ang takbo niyan. Hindi talaga yung pangkarera talaga ng kabayo. Mabagal lang. May hila silang mabigat na bakal. Ayan, mag-umpisa na. Bibitawan na. Ayan, may paahon dyan. Oh. Diyan sila aahon. Mabigat kasi ang hila niyan eh. Ayan, hanggang na sa dulo. Ayan na. Ayan o, mabigat yan eh. May hila-hila. Paahon sila dyan. Ayan.
Hanggang dyan lang yan sa dulo, malapit lang yan. Kaso ang bigat ng hila niyan. Ayan o, sundan natin. Ayan o. Ang daming tao niyan. Ayan. Ayan. Ayan, tumigil sila, gawa na hindi na kaya. Hindi kinaya yung ano. Ahon. Aahon ulit yan. Pangalawang ahon. Ayan o. Ang daming tao. Ang bigat niyan. Ayan. Number 7, number 3. Ahon, ahon. Ayan, umahon oh. Ang bigat niyan eh. Ayan oh. Ang daming tao. Nagkaingay oh. Sisigawan. Hindi makaahon yung mga kabayo oh. Sobrang bigat ng hila nila. Ay, number 8 nakaahon. Ayan oh. Hirap makaahon. Ayan na yung ano sa dulo. Number 3 saka number 7. Nanalo. Ayan sa dulo. Ayan, malapit lang yung tinakbuhan nila kaso hindi makaahon eh. Number 5 hindi makaahon. Ang daming tao. Oh. Ay, grabe. Ayun oh. Ang daming tao dito. Golden Week kasi. Yasumi. Kumbaga holiday dito. Walang tao. Ayun oh. Ayun, tapos na. Saglit lang. Maiksi lang yung tinakbuhan nila eh. Di tulad ng maliliit na kabayo, mahaba ang ikot nila. Yan, maiksi lang. Ayan, tapos na, ang daming tao. Hanggang ano yan? Hanggang ano, 9 na bisis. Ayan. Pasok tayo sa loob. Tingnan natin kung paano magtaya. Ang daming tao. Baka nandito yung amo namin. Tataya. Dito ang tayaan sa loob. Ayan. Dito ko tataya.
Ay, tatamaan. Yung pangkarera, oh. Nandito sa loob. Dito nakakulong. Ayun. Eh, maliliit na kabayo. Ayan. Ang daming tao. Nagpi-picture-picture. Ang daming tao dito. Ayan, oh. Kaya naman lang ako nakabalik dito eh. Nung nakaraang taon dito ako eh. Ang ganda ng bulaklak ko. Ayan, mamaya pa uli. Nililinis pa yung ano, yung tatakbuhan ng mga kabayo. Ayan oh. Nililinis pa nila. Mga 30 minutes ulit yan. Ayun oh, pumasok ulit yung mga tao doon sa loob. Doon magtataya. Mamaya pagtatakbo na yung kabayo, lalabas ulit yung mga yon manonood. Yung iba naman, di na lumalabas, doon na lang sa loob nanonood sa TV. Ayun, naubos na yung tao. Mamaya puno ulit yan. Yung dito. Ayun. Pinapantay muna yung ano, yung pagtatakbuhan ng kabayo. Ano. Pinapantay yung mga buhangin. After 30 minutes ulit yan. 30 minutes, 30 minutes lang yung takbo nila dyan. Hanggang race 9, hanggang siyam na takbo. Ayan, konti na lang yung tao. Mamaya, puno na yan. Malaki rin ang tamaan dito eh. Ito yung pinakasabong nila dito sa Japan. Parang sabong na rin nila kahit mga bata nandito. Ang daming mga bata dito. Ayan. Nakakatuwa lang din kasi kahit mga bata nandito. Kung sa atin sa Pilipinas yan, wala kang makita mga batang nandito sa karerahan. Dito maraming bata, mga naglalaro. Ayun o. Ang lawak nitong karerahan na to. Hindi nga lang ako makapagtaya gawa ng ang dami sa loob. Ang daming taong nagmataya. Siksikan. Mahirap makipagsiksikan. Manood na lang tayo. Papantayin muna nila yan. Dalawang ahon yan eh. Ayun, isa. Saka doon sa dulo. Yung pangalawang ahon. Maiksi lang yung tinatakbuhan na yan. Oh. Ayun, oh. Wala ang 500 meters lang siguro yan eh. Kaso yung hinihila nila napakabigat. May bakal na hinihila. Sobrang bigat. Mag-ikot-ikot muna ako. Habang wala pa naman ano, wala pa ang karera, hindi pa naumpisa.
Mamaya pa yan, 30 minutes pa. Ayan, mag-uumpisa na naman po. Ang dami na naman tao. Ayun oh. Oh. Mag-uumpisa na. Tatakbo na ulit yung mga kabayo. Pagtapos nito, uwi na rin ako. Gawa ng ang daming tao. Padilim na. Walang ilaw yung bike natin. Baka mahuli ako ng pulis. Ayan oh. Ang dami na naman. Ayan oh. Mag-uumpisa na yung ano, takbo. Nandun na yung mga kabayo, naka-ready na. Panoorin po ulit natin. Ayan, naka-ready na. Tatakbo na yan dito. Ahon yan mga yan, oh. Dalawang ahon yan eh. Meron pa doon sa dulo. Ang bigat ng ano niyan. Hinihila, parang kalisa. Solid na bakal. Kaya hirap silang tumakbo. Ang lalaki ng paa ng mga kabayo na yan. Ayan. Dumadami na naman yung tao. Ayan o. Malapit na yan. Ilang minuto na lang. Bibitawan na yan. Ayan, sinasaraduhan na yung ano. Ayan na. Ayan o, hirap na hirap silang tumakbo. Ang bigat ng karga niyan eh. Ayan o. Solid na bakal yan eh. Ahon yan dyan oh. Hirap umahon. Walo lang pala kanina, siyam yan eh. Nagbawas ng isang kabayo. Tigil sila eh. Gawa ng mabigat nga, sobrang bigat. Purong bakal yung hinihila nila niyan. Ayun oh, yung may nag-ano ng tao. Nakasakay na tao. Bakal yan yung inaapakan nila. Ano. Ang daming tao. Number 7 nasa unahan. Daming nanonood. Ayan o. Kahit mga bata nandito nanonood oh.
Ayan o, pangalawang ahon na nila yun, oh. Hirap na hirap umahon. Sobrang bigat. Ayun, number 1, nauna. Number 1 saka number 5. Ay, nakaahon na. Sige, ahon. Ayun. Hindi makaahon sa sobrang bigat. Sige, ahon. Ayun, ang number 1 saka number 5 sa unahan, oh. Ayun, oh. Sisigawan na yung mga tao. Oh. Grabe, hirap umahon. Number 1 saka number 5 nauna. Ayan, sa dulo. Ala. Maiksi lang yung tinakbuhan nila eh. Ang daming tao nagsisigawan, no. Tuwang-tuwa sila. Ito yung libangan nila dito. Ayan, tapos na. Number 1. Ayan, ano ba yung ano? Number 1 saka number 5 ang nanalo. Ayan. Ano na pala yan? Race number 4 na. Ayan, race number 4. Ayan, ang daming taong nanonood. Mga bata, oh, tingnan mo. Oh, tapos yan, 30 minutes ulit. Tataya muna itong mga to. Pagtapos 30 minutes ulit. Yan. Uwi na po tayo. Ang dami ng tao. Hanggang alas 9 yan na gabi. Hanggang alas 9 ng gabi. Ayan, pauwi na po ako. Uwi na po ako. Gawa ng gabi na. Walang ilaw yung bike ko. Baka masita ng pulis. Tuwing araw lang ng linggo to, ng ano, kakarera dito. Bukas wala na po to kasi araw na ng Lunes. Linggo lang. Ayan. Libangan nila. Ayan. Nandito na tayo sa labas. Ayan. Ito yung hinihila nila doon. Itong mga nakasakay na bata. Ayan, mabigat yan eh. Ayan. Ang ganda ng bulaklak. Ayan. Punta na tayo sa, ang ganda. Ayan, pauwi na po ako. Nagbabike na ako. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta nyo sa akin. Kaya sana patuloy nyo po ako suportahan sa aking pagba-vlog. Nandito na lang po.